Ngayong araw nga ay nagdagdag tayo ng paninda, ang cheese ball.
Limang
Limang piso nga lang pala yung benta namin dyan. At hindi ko nga akalain na maaga itong mauubos.
at
At yung mga unang ang bumili ay bumalik pa.
at
Ito nga rin pala ang iba naming paninda.
ito
May kwek-kwek, tokwa at fishball. Hinatid ko nga pala si Sian at kasama itong mga paninda namin.
inag
Inagahan ko na nga talaga ang tinda para madaling maubos at syempre hindi na ako magtinda pa ng hapon. Heto nga si Sian papasok na.
pon
At gusto nga niya na samahan ko pa siya hanggang loob.
pag
Pagkabalik ko nga dun sa aming motor ay nagsibilya ng mga estudyante at ayun, yun nga ang unang naubos. Bumili na nga rin dyan ang mga nanay. At yung iba naman ay nakita yung post ko kaya naman nagsibilihan na din. Bumalik nga ako nung uwian na nila. Nagluto pa nga ako dyan ng ibang mga paninda at pinasok ko nga dun sa bakante. At heto nga si Sian lalabas na. At yan nga siya oh. Sa mga oras nga ito, ang Papa Francis niya ay nagdi-deliver. Kaya ang sabi ko, ako na lang ang magsusundo. Kailangan ko rin kasi talaga siyang asikasuhin pag uwi. At nakakatuwa nga dahil ito nga ang kanyang pinakita, meron siyang tatlong star.